Mo, ah. Mamot.
Yun.
Sarap pala, isa pa.
Hindi ko alam kung ano yung
Sarap. Naglalaway ka, Mix, ah.
Oo, nainggit ako.
Okay naman siya.
Dala, magluluto tayo ng som na mais. Mga bisita natin. Tita, pababad ka ng baboy, isahugan natin ng ano, yung munggo. So, tignan mo ito, pansom, oh. Yung pansom. Pag ganito po yung pansom. Ito naman, mamayang tanghali, magluluto tayo ng munggo. Munggo day, oh. Biyernes po, pagka Biyernes, babad muna namin para mamamaga. At marami tayong luluto. Good morning, good morning. Yung pag ano ng mais namin, pagka ako nagsusom ng mais, ito, mas gusto ko po itong batang ito. Malambot po ang lasa, yung hindi yung matanda, lalo-lalo na bagong pitas, oh, napakaganda niyan. Tapos, ito una naming igigisa, yung pong balat, balat ng mais, ay balat ng bunga ng mais. Pagkatapos, yung pinaka ano niya, dito naman yung pinakakatas niya. Ito yung pampalapot, yan. Pampalapot. Tapos, hindi po masasayang lahat ng ano, kagaya nito. Itong mga busal na to, pwede natin pakain sa mga alaga nating manok o ostrich o ay peacock. Yan po yung pinaka, ito, iiwalay po ito, pinakahuling, pagka malapit na maluto, nun mo ilalagay ito, nun po maglalapot yung mais. Si Idol yan, marami naman may alam nito, kaso yung mga kabataan na para gustong matuto sa pagluluto, yun ang gustong gawin ni Idol. Kagaya ng kahapon, mayroon nag-basher sa pagka-grass cutter ko. Nagka-grass cutter naman talaga ako dahil marunong ako mag-grass cutter. Yung naman ganun, yun po, walang masama doon. Ang number one doon, yung gagayahin ng matuto silang magtrabaho at walang tigil na trabaho habang tayo nabubuhay. So, hindi yung kagaya ngayon, ang daming dumating na sobre, ang gaganda ng mga katawan. Huwag ganon, yung kagagaling daw siya sa munisipyo, tapos tutuloy sa akin. Lalo na hindi naman ako nanunungkulan. Dapat eh, pagka gising mo pagka umaga, yung talagang gusto mong umasenso, talagang maghanap ka ng magandang trabaho at magtrabaho ka. At number one, yung maging parehas ka. Pagka parehas ka, sigurado ako, ang turo ng mga magulang ko, yung pagka diretso yung gawa mo, yung hindi ka nagsisinungaling, hindi ka nagnanakaw, hindi ka gumagawang hindi maganda, ang daan mo, diretso kang makakarating, hindi liliko. Hindi babaluktot. Liliko ba sa Tagalog yung liliko? O, yun. Ganun po, mga idol. Good morning, good morning.
Ito po.
Ayan. Ito po yung aking pamangkin, mga idol.
Ay, magandang umaga po.
Yan po. Yung bahay ng mga lolo mo, dyan lang, malapit. Yan. Mga De La Cruz ang apelyido, tsaka Pacheco. Ito, maghalo tayo ng buro. Good morning, good morning. Alright, pa. Tsaka sili. Pagka lumabas na po ang kanya rumasa, lalagay na natin yung kamatis. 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 Sa tulong ng ating regasco, mga idol, talagang sandali, luto po yung linuluto. Magluluto kami ng buro, mag-iihaw kami ng mga manok, magluluto kami ng papaitan at saka sinigang, mga idol. Ay, ito, ano yung dala-dala nito? Tingnan mo, ano yung dala-dala? Kunin mo, kunin mo. Ano yan? Ha? Ito, yan, yan. Ito, ito. Ito, yan. Marami. Araw-araw, piyesta, wala nang piras, mga idol. Buro, isang timba na naman, mga idol. Isang timba na naman buro. Ay, isang timbang buro. Ay, sorry, sorry. Ito, konting tubig, mga idol, para bitawan natin ng todo yung buro. Masarap na buro to. Manyaman, manyaman. Yan, oh. Buroy, buroy. Marami tayong buro. Timba-timba po yung buro natin. Yan. Pagka lumabas na po yung kanya rumasa, pwede na natin lagay yung buro. Good morning, good morning. Morning, good morning. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Pati sandok, nasusunog na, mga idol. Pati sandok, nasusunog na. Minuhan muna natin ng kalan. Timba-timbang buro, mga idol. Timba-timba. Tilapia pala to eh. Tilapia. Meron din akong gurami, tsaka dalag eh. Gurami, dalag, mga idol. Pagka po naglagay tayo ng buro, huwag na muna natin hahaluan. Igaganyanin muna natin. Pagka kasi hinaluan mo yan, magsasariwa ang timpla. Ano yung sariwa sa Tagalog?
Sariwa. Sariwa.
Sariwa, magsasariwa ang timpla, mga idol. Idol. Ano yan, ano yan? Yan po yung aming, ano, sorry, Batang Regasco. Yan ang lagi nag-aantabay sa atin. Yan, oh. Yan, nilalagyan ng ganyan ng buro. Marami tayo luluto. Ayan, lechon, papaitan, sinigang. Marami, marami. Araw-araw piyesta, walang dos piras, mga idol. Kaya pagka lumabas na yung kanya rumasa, pwede na nating haluan.
Kunin mo yan, kunin mo yung baby na. Ayan, ang dami ng baby na. Tumayo ka. Tumayo ka para kita lahat. Okay na sa akin, yung iba kukuha na na sa akin. Kukuha kayo sa akin. Ayan po, inihaw na lechon ha. Good morning, good morning. Puro, puro. Ano sila? Pero mag Good morning, good morning mga idol. Ito po, puro Regasco po ang gamit namin. Punta po kayo sa page ng Regasco. Ang pangalan ng page nila ay sa Regasco. Ilang ang ano natin, ano, Regasco po, yung page nila. Paki-follow po ninyo, makikita nyo doon. Gusto po kasi ni Boss Arnel, lahat po ng LPG na lupa papalitan ng bago. Yun po yung kagustuhan ng Regasco. Sabi ni Idol, good morning, good morning. Dadala mo yung mami mamaya, no?
Opo.
Kumakain yan.
Oo.
Kumakain ng puron. Tignan mo naman ang amoy, napakabango, no? Yan po yung kapatid ni Coco Martin, mga idol.
Yes, idol yan, idol din yan.
Yan po. Yung kapatid mong isa, si Santino, wala.
Bye-bye.
Wala po ngayon tayo eh.
Wala.
Be!
Ngayon ka lang napawi rito, no?
Oo nga po eh.
Siguro at maliit kayo.
Opo.
O yung mga anak ni Kapot, nasaan? Ito mo, ano pangalan ni Ay, papa mong Mel.
Mel, Mel. Nasa Subic sila to eh.
Ah, oo, Subic yun eh. Taga Subic yun.
Basta subaybay, sabay.
Ito, puro, puro.
<laughs> Ang laki ng gawa, ano mo to ah.
Magluluto kami mo. Sandok, ano?
<laughs> Sandok pala yan.
Oo, yan. Hanggang kahapon, nasa unang hiro tayo. Paki-follow nyo po yung Regasco. Para makikita nyo po doon yung lahat ng mga tangke. Mamaya magla-live kami, mamimigay kami ng mga LPG, ano? Mamaya magla-live tayo.
Opo. Kita-kita po tayo.
Ayan, magluluto.
<laughs>
Sinigang na tupa, marami lechon na manok.
Ay, hello po. <laughs>
Anak mo yung Ate Bessie ni pare. Ayan, ito kamag-anak ko dito. Yan, ha? Hindi, kamag-anak mo yun, Pacheco.
Hello po. Pacheco yan.
Yan, kamag-anak mo yan, kamag-anak mo yan, Pacheco yan.
Pacheco, Pacheco yung tsura eh.
Oo. Vlogger din yan, vlogger na ano, artista. Yung som na mais, luluto ko na, tita.
<laughs> Magandang araw po. Ano ba? Bimbong Pacheco. Bimbong Pacheco, pakipollow niyo po. <laughs> Ha, mag-isa po. <laughs>
Oh. Yung sinusum na mais.
Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Pakitagalog naman, hindi na English eh.
<laughs>
Pakiulit.
Ang galing niya magdasal.
Kain po, ayan eh.
Idol Crazy Mex, bigyan mo kami ng pang 40 million views.
Ang init eh, sobrang init.
Diyan, dito ka na.
Ay, abot-abot kayo manok ha.
Pwede, pwede.
Yan ako lang kay ano to. Kay Idol, kaya na kayo ano.
Okay po.
Sige, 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 sige.
Ayun, may masarap na yung bango.
Kuha kayo ha. Kung anong gusto niyo ha. Ay, Som, karalaki naman ang lalagyan tita. Sarap niya. Talong ako, ay talong. Talong at saka ano masarap, buro. Idol, kuha yung talong ha.
Ayan. Yung mga bisita ni Idol.
Ay, kain po, kain po, kain po.
Video po ni Idol to.
Mga andol.
Baka may gusto po kayo na shoutout.
Shout out from Macabebe, Pampanga.
Ayan.
Shout out, shout out ka
Sa palibutan, tsaka sa Pambato.
Shout out DBL.
Shout out kayo.
Ay po.
Shout out.
Ako, Cavite.
Bawal Cavite, Idol.
Shout out kay Miss ko matapang. Aprilin Bautista.
Espinosa family, shout out.
Yun, oh.
Thank you, Idol TikTok.
Iyan ang ginayat.
Idol TikTok, salamat po.
Oh, shout out, Santa Maria.
Okay. Yun, oh.
Kaya tayo. Init na yung ulo ko.
Mga bata ito, nahihiya ganito, wala naman kayo hiya.
Kuya Boy! Gano, Boy? Oy, plato. Ha? Ha, ako. Ano mo?
Puro, puro, kuha to. Mamaya, papaitan tayo, tsaka sinigang, at tsaka ano.
Yun na.
Munggo. Luluto tayo munggo.
Todo ng plato. Almusal pa lang to.
Shoutout po na sa mga nanonood sa channel ni Big Mac.
Big Mac Andaya.
Mark Anthony Andaya.
Hindi. Ito, oh. Ito yung masarap, oh. Kaya mandaran. Meron pa kayo nito dyan. Bumili natin dito.
Meron po, ulo.
Tapon mo.
Yun, dito.
Yeah.
Na yung black na ano, litang
Pakita sana ako yung dalawang kasama ko. Yun.
Yun, yun, yun.
Ay, sayang.
Sayang.
Saan doon na ulo?
Sayang na.
Wag. Sa akin to. Kay Rita pala. Margo, thank you.
Okay lang.
Abot nga ako, mama.
Alin ba yung sinasabi?
Paganda niyo lahat yan, ha?
Yung kasama ko dalawa. Yung plato. Ano?
Nag-end yung ano.